What's up, guys? So magandang araw sa lahat, no? So ngayon guys, papakita ko sa inyo kung paano natin madidetect itong inahin natin kung naglalandi na ba siya. So napaka basic na basic lang guys yung gagawin natin. So yan, tingnan nyo, namamaga yung puwerta niya. So guys, ang gagawin lang natin ay ipupush lang natin yung likod niya. So tingnan nyo guys, yung tainga niya. Tingnan nyo, tumatayo yan. O yan. So pinupush lang natin, no? So yan, tumatayo na. So indication na yan guys na grabe, heat na heat na siya ngayon. So, hindi na siya gumagalaw. So, ngayon guys, pwede na nating i-artificial insemination yan, no? So, sa case na yan, sa akin, di ko pa siya lalagyan ng similya because nasa 6 months old pa siya. So, papalipasin ko siya ngayon, no? So, mga dalawang paglalandi pa, doon natin siya bibigyan ng similya. So ayun, sana may natutunan kayo sa video natin ngayon. Ito yung dalawa kong inahin pa, yung nasa gitna, buntis na yan. Yung isa ay wala pa. So, hihintayin natin sila maglalandi. So, yun lang muna guys. Bye! Huwag mong kalimutan mag-subscribe, comment, like, and share. Bye guys! Sa susunod na video, kita-kits tayo. Bye-bye!